Hello guys! So marami nang nagtatanong kung kailan daw ako ulit gagawa ng Kimpoy Advice video kasi 2 months ago na yata yung last. Sorry, medyo naging mabigat yung month na to kaya ngayon lang ulit ako nakagawa. Masyado akong maraming pinagdaanan kasi siguro nakalimutan ko mag-tweet nung September. Please be good to me. Ang dami nang naipon na questions kaya this is Kimpoy Advice 7. 7 ha? Our first question is from Vanessa Baradi. Naglasing ka na ba to the point na limot mo na lahat ng sakit at memories nyo ng ex mo? Alam mo, hindi mo naman kailangan maglasing. Ang kailangan mo, magising sa katotohanan na hindi mo na siya dapat mahalin. Ganoin. From JamPH143, makatotohanan ba ang right love at the wrong time? Oo naman, dahil may mga bagay na tama pero nagiging mali kapag minamadali. Ganon, diba? From Kimpoy Jen, normal lang naman po ang pagpa-flirt, diba? Normal kung single ka naman. Pero kung in a relationship ka na, tapos nakikipag-flirt ka pa, hindi na normal yon. Makapal na yon. Huwag ganon. From Akamnisha, ano masasabi mo sa mga taong nang iwan? E de, ingat. Have a safe trip and huwag ka nang babalik. From Danica Jaza_14, Kuya, bakit may mga taong darating lang sa buhay mo para paasahin ka? Para matutunan mo na hindi lahat ng taong darating sa buhay mo magsistay. Yung iba, stop over lang.
I want you to stay, never go away from me. Stay forever.
From Irish, masisira ba ang closeness namin ni crush kapag umamin ako sa kanya? 50-50, depende. Pwedeng masira, pwede ring may mabuo kasi crush ka rin pala niya.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko?
From It's Me, Donang, hindi ako umaasa, pero bakit masakit pa rin pag may iba siyang kasama? Masakit pa rin kasi tanggap mo lang na hindi ka niya gusto, pero hindi mo patanggap na hindi siya para sa'yo.
I'll never go far away from you.
At ang ating last question ay from Donna Masanda. Hindi ba kung mahal ka, hihintayin ka? Kapag mahal ka, hindi ka hintayin. Kasi kapag mahal ka, susunduin ka.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap.
Ganoin! There you go, guys! Thank you so much for all your questions. Keep sending them through Twitter with the hashtag KimpoyAdvice. And happy, happy birthday sa aking mommy. See you!